Ano ba to? Ang daming pending. Kailangan ba talagang magtrabaho 24 na oras sa isang araw para yumaman?
Pagod ka na bang magtrabaho araw at gabi pero parang wala pa ring ipon? Feeling mo ba na ang pagnenegosyo ay para lang sa mayayaman? At kung minsan, iniisip mong sapat na ang isang source of income, pero bakit parang hindi pa rin sumasapat? Kung gusto mong malaman ang totoo tungkol sa kung paano kumita, mag-save at palaguin ang pera mo kahit hindi ka milyonaryo, panoorin mo to hanggang dulo. Welcome sa The Brown Investor. Dito matututo ka ng practical tips at smart strategies para palaguin ang pera mo. Para sa bawat Pilipino na gustong umangat, simulan natin ang journey mo sa tamang pag-i-invest. Myth number 1, kailangan ng malaking kapital para magsimula. Sa totoo lang, maraming nagsimula sa maliit. Online business, freelancing, o kahit pag-invest sa sarili mong skills. Ang mahalaga ay magsimula ka, hindi ang laki ng puhunan. Myth number 2, dapat mag-ipon lang, hindi mag-invest. Hindi sapat ang pag-iipon lang dahil bumababa ang halaga ng pera sa paglipas ng panahon. Dapat matutunan mong i-invest ang pera mo sa tamang paraan tulad ng stocks, mutual funds, o real estate. Myth number 3, mas ligtas ang traditional investments lang. Ang alkansya at bank savings ay ligtas pero hindi ito lumalago. May mga low-risk investments na abot kaya tulad ng government bonds at cooperative investments na mas makakatulong palaguin ang pera mo. Myth number 4, sapat na ang isang source of income. Sa panahon ngayon, hindi na sapat ang isang trabaho. Kailangan mong magkaroon ng multiple streams of income. Pwede kang mag-side hustle o passive income para mas maging financially secure. Myth number 5, kailangan magtrabaho ng 24/7 para yumaman. Hindi totoo na kailangan magpakapagod araw at gabi. Ang sekreto ay ang pagiging wise sa perang kinikita, smart budgeting, investing, at paghahanap ng tamang opportunities.
Myth number 6. Ang pagnenegosyo ay para lang sa mayaman. Mali. Kahit sino ay pwedeng magnegosyo ngayon. Kahit may maliit kang puhunan, basta may tamang diskarte at mindset. Pwedeng magsimula sa online platforms or small capital businesses. Myth number 7. Mahirap kumita sa Pilipinas. Mahirap kung hindi mo alam ang tamang paraan. Maraming opportunities ngayon tulad ng freelancing, online business, at investments na kayang-kaya mong simulan kahit nasa Pilipinas ka. Ngayon alam mo na, hindi mo kailangang maging milyonaryo para magsimula. Pwede kang mag-invest, magnegosyo, at magkaroon ng extra income nang hindi kinakailangang magtrabaho 24/7. Simulan mo sa una, pagbuo ng financial goals mo. Pangalawa, paghahanap ng low-risk investment options. Pangatlo, pagsisimula ng side hustle or online business. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Hindi hadlang ang maliit na puhunan. Ang mahalaga, magsimula ka na ngayon. Kung gusto mo pang matuto ng iba't ibang paraan para kumita at palaguin ang pera mo, don't forget to like, share, at mag-subscribe para lagi kang updated.